Ang Iglesia ni Cristo po ay walang tigil sa pagtatayo ng mga malalaki at magagarang gusaling sambahan sa pagkatutos ng Diyos na ipagtayo siya ng kanyang bahay. Binabatikos po yan ng ibang mga relihiyon, lalo na ng mga lider ng ibang relihiyon, sapagkat ang Panginoon Diyos daw ay hindi tumatahan sa templong ginawa ng tao. Ang Panginoon Diyos po ay hindi talaga tumatahan sa kanyang kasiyangan o sa kanyang likas na kalagayan sa templong ginawa ng tao. Pero sa templo o sa gusaling sambahan ay nananahan po dyan ang kanyang kaluwalhatian. Nandyan ang kanyang paningin, nandyan ang kanyang pandinig, nandyan ang kanyang puso. Kaya sa loob ng gusaling sambahan, lalo't sa panahon ng pagsamba, damang-dama ang kanyang pag-ibig, maging ang kanyang kapangyarihan. Kaya kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay hindi po nanghihinayang sa aming mga inihahandog sapagkat alam namin kung saan ito napupunta. Kayo po, sa relihiyon po ninyo, saan po kaya napupunta ang inyong mga inihahandog? Alam po ba ninyo?